Buenos tardes, damas y caballeros. I know you are having lunch, pero uh, quick vlog lang ito. Dahil uh, gusto ko lang bigyan kayo ng uh, ng uh, indigestion. <laughs> Indigestion. Dahil uh, nagbubunyi ngayon ang uh, kampo ni ng mga Villar, ha? Dahil lusot, lusot si Camille Villar sa kasong vote buying kung saan uh, muntik na sana siya ma-disqualify sa sa eleksyon dahil sa kumakalat uh, kumakalat ng uh, tinatawag na ako for lunch. Kinaka, kumakalat na video na huling-huli andon siya habang nagra-raffle sa isang uh, sa isang uh, rally, ha? Eh pero nag-explain siya na ang nangyayari daw dito, uh, da, na in-explain niya sa show cause order niya na uh, dito sa uh, pinadala dito sa sa chairperson ng uh, kon- kontra Committee on Kontrabigay ng Commission on Election at uh, wala daw siyang violation ginawa sa Omnibus Election Code doon daw sa event last February nine, twenty twenty-five. Uh, dahil daw uh, yung uh, pagpamimigay doon ng pera ay nangyari bago pa man nagsimula. Uy, ang ganda ha, ang ganda ng timing, oh. February nine yung nangyari yung event, February eleven nagsimula yung campaign period. So, namigay sila ng pera three days before. At also, yun daw event na yun ay hindi daw yun hindi daw yun event ng uh, ng uh, kampanya, kundi uh, kwan daw yun, promotional event ng All T V two Network kung saan invited at as guest siya. At meron daw siya mga affidavits na sinasabi na ang event talaga ay nangyari noong February nine, twenty twenty-five. So for sure, mga, mga empleyado ito ng, uh, ng All T V. Ah? At late na lang daw na post ito noong February sixteen, twenty twenty-five. So dahil dito, sabi ng uh, Vice Chairperson ng Committee ng On Kontra Bigay ng COMELEC, uh, na si uh, Chairperson, uh, Vice Chairperson Teopisto E. Elnas Junior, uh, sabi ng uh, committee, sabi ng committee, and I quote, "The Committee on uh, Kontra Bigay takes cognizance of your answer and consider it considers it to have satisfactorily explained the circumstances surround, surrounding the reported act of alleged vote buying. Upon evaluation of the evidence gathered, the undersigned deems the same insufficient to proceed with the filing of a complaint for election offense or a petition for disqualification." So in short, uh, wala na. Tapos na ang usapan na ito. Panalo si Imee, ah, si, uh, si Camille Villar. Hindi siya ma-disqualify at hindi rin siya kasuhan ng electoral fraud case na kung saan pwede rin siya makulong. Kaya tuwang-tuwa yung tatay niya na si Manny Villar. Nag-post siya mismo kasi friends kami sa, sa Facebook eh. Nag-post siya mismo at sinabi niya, uh, uh, according to Manny Villar in a post uh, made forty-four minutes ago, "The Commission on Elections has officially dismissed the vote buying allegations filed against my daughter Camille. We are thankful for this decision. This affirms Camille's commitment to serving with honesty, pursuing advocacies that aim to make lives better for the Filipinos." Wow, ang sarap pakinggan. Paano naman yung mga milyon-milyon na biktima ng crime water? Nganga na lang? Nganga na lang, siyempre. Kasi ang nangyari dito ay bumigay si President Bongbong Marcos na personal pa naman inorderan ang investigasyon sa crime water. So ibig sabihin nito, ox na sila.
Paano naman yung mga biktima, biktima ng crime water? Sabi ko na sa inyo, kaya hindi ko talaga pwede suportahan ng one hundred percent ang Marcos administration kasi in the end, sila lang nag mga bilyonaryo, mga trilyonaryo, nag-uusap-usap at wala na tayo doon. After all, si uh, Manny Villar ay uh, presi- ang ay head ng Nacionalista Party na isa sa mga haligi na alyansang Bagoong Pilipinas. Dahil ang mga miyembro diyan na mga miyembro ng mga mga miyembro ng traditional politics, politicians, traditional politicians ay mabantot pa sa bagoong. Kaya hindi bagay ang pangalan na Alyansa Bagong Pilipinas. So, in fact, in fact, ha, the, uh, uh, the, uh, isang sign na bumigay si Villar, as uh, bumigay si Marcos kay Villar, ay binanggit na niya for the first time after two to three weeks na hindi na niya binabanggit si Villar at hindi na rin umi-attend si Camille sa mga rallies. Binanggit na ni President Bongbong Marcos ang pangalan ni Camille sa rally doon sa Bulacan, Bulacan Sports Complex kahapon. At uh, uh, kwan ito, ha, kontra, kontra it, kwan ito, uh, naiba ang kilos ni President Bongbong Marcos sa doon sa rally sa Batangas City at Cebu, Dumaguete, Cebu, kung saan hindi niya binanggit ang pangalan ni Camille Villar after na niya inintroduce ang lahat ng kandidato ng uh, ng uh, ng alyansa. Pero kahapon sa rally sa Bulacan, balik na rin special mention si Villar. At uh, parang parang i, igiit na ox na sila, ox na kami mga milyonaryo, bahala na kayo mga hampas lupa na mga biktima ng crime water, bahala na kayo sa, sa buhay nyo, mahihirap kayo, wala kayong pakinabang sa amin, hindi kayo tao sa amin. Kami-kami lang mga bilyonaryo ang nag-uusap. <laughs> Kami-kami lang, interest lang namin ang importante, hindi mga biktima ng crime water. Kaya sabi ni uh, President Marcos sa speech niya, para po mangyari upang magkapayapaan sa Pilipinas, upang maging makatarungan ng Pilipinas, para po umunlad ang Pilipinas, huwag na po kayo magdalawang isip pa. Pagdating po Lunes ng Lunes, pag-upo ninyo, pagpirma nyo sa balota, Alyansa straight.
Alyansa all the way kasama si Camille Villar. Yan. So tapos na. Tapos na ang uh, sigalot. Ang problema ni Camille, nagkaayos-ayos na. Ang question, anong kapalit? <laughs> Anong kapalit? Billions ba ng richest Pilipino in the country? Manny Villar? Uh, ang kapalit ba, hindi na nila susuporta si Sara Duterte? Hindi na nila pa-endorse si Sara Duterte? Pagdating ng uh, ng uh, ng impeachment, iboboto ni Mark Villar at saka ni ni Camille Villar for the conviction or for the removal from office of uh, of uh, Sa- Sara Duterte. Uh, ano ba? Or li, uh, libre ba ng Prime Water tubig si President Bongbong Marcos at si Sandro Marcos at uh, si Risa Araneta Marcos uh, for life sa tubig? Libre ba sila mag uh, shop, shop till you drop sa mga sa mga uh, <laughs> sa mga uh, ano pa to, sa mga grocery stores ng mga Villar? Meron pa coffee shop yung mga Villar. Libre rin ba sila coffee for life? <laughs> Siyempre biro, mga trilyonaryo nga sila Marcos eh. Ah, hindi lang nila dinideclare lahat ng pera nila galing kay President Ferdinand Marcos, pero sampung beses sila mas mayaman kay Manny Villar. <laughs> Yan ang totoo. Kaya sila-sila lang nag-uusap. Wala na. Wala na tayo dyan sa usapan nila dahil hampas lupa lang tayo. Wala tayong, wala tayong bilyon. Wala tayong mga pedigree. Hindi tayo royalty. So nganga na lang tayo. So wala, wala pa rin mangyari sa buhay. Forget na. Uh, dinaan lang tayo sa drama. Dinaan lang tayo sa pabudol-budol. Kung wari imbestigahan, uh, i-disqualify na si Camille, i- si, si Claire Castro inanunsyo pa yung uh, yung uh, pag-imbestiga sa mga Villar, ha? Uh, si President Marcos inutusan yung mga opisyales niya para imbestigahan ang Prime Water, hindi binanggit sa rally sa Cebu at Batangas ang pangalan ni Camille. Yun pala, nauwi lang sa wala. Nag-usap-usap na sila, ox na sila. Paano naman tayo? Wala. Nganga. <laughs> Nganga. So eto lang, nandito lang tayo. Alam ko, marami na naman mga Marcos supporters magagalit sa akin, mag-unlike. Eh, sa, uh, masasabi ko lang sa inyo, hindi kayo ang mawawalan.
Kasi iikot pa naman kayo ng buong Pilipinas. Hindi nyo na makikita na isang, isang uh, independent and neutral vlogger. Kasi mahirap talaga tanggihan yung milyon-milyon ino-offeran ng mga Duterte. Mahirap tanggihan ang ino, milyon-milyon ino-offeran ni ni Speaker Romualdez at ni uh, ng P R team ni Riz, ni uh, uh, First Lady Liza Marcos Aran- Araneta. Ha, magalit man kayo sa akin pero wala na kayo makita ng vlogger na nagbibigay sa inyo ng tapat, totoo at uh, hindi bias, hindi bias na, na vlog, hindi bias na opinion. Tayo doon lang loyalty natin sa taong bayan. Swerte lang ako, ginawa ako ng Diyos na financially stable, kaya hindi ko ibebenta ang kaluluwa ko either sa mga Marcos P R or sa mga Duterte P R. Ang loyalty ko ay kay sa Inang Bayan at sa sa uh, kaba, uh, kwan natin na uh, mga kababayan natin Pilipino at siyempre most of all mga mga vlogcaster subscribers na nagtitiwala sa akin. So thank you very much everyone for watching. Have a happy lunch. Sana hindi kayo nagka-indigestion sa balitang ito. Mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.